Hello guys, morning. May papaya po sa harapan ng bahay. Ito pa siya, hindi pa siya namamag, hindi pa siya nag, ano, makadkad. Ito yung ano, yung ano. Tapos, yung isa, ano na, lumabas na yung bunga niya. Ay, yung dalawa pala. Lumabas ng bunga niya. Ito, oh, ayun, ganito yung ano, ano, makadkad na siya. Malapit na, ano, lumabas yung ano niya, bunga. Ayan. Ayan. Na lang ako nakakita ng ano, na ganito pala mga ano ng ano, papaya. Ito, lumaki na din, lumaki na yung isa, oh. Mm. Ang galing naman ito. Mm. Ang gandang tignan ito, oh. Ano niya, pag ano, makadkad niya, oh. Ang ganda.